Mga kita ko. Yan lahat. Okay, mga guys, so good morning, good morning. So nandito na tayo, mga guys. So ito yung Tutuban Center. So traffic sa kabilang sa kabila, Shopee Center. So kahabaan itong Recto, mga guys. Ito sa ano, Tutuban Center to. Kahit saan kayo sumakay, sa kahit saan, guys. Area ng Recto pa to. Kailangan hanapin, mga guys, so kung saan ng Buraotan, napakasulit. So ang kinaganda dito, mga guys, so kung talagang kayo na gustong mamili sa mga murang mga bilihan dito sa tinatawag na Buraotan. Kung hindi lang mga Buraotan tinatawag to, ang mga ikumpara sa mga ibang markitan, ito na pong area ng kahabaan na to. So dito lang sa Buraotan, so Carmen Planas, mga guys. So the best talaga ang araw ng linggo, mga guys. Ang pinakasulit dito ng araw ng linggo, ang latagan dito sa Carmen Planas. So ito na po yung area kung saan ka ng ano. Ayan. Yun. So sa ito nang area po sa mga area na to, mga entrance bank. Ito na yung bangko sa may kanto. So papasok tayo sa loob sa kanan, no? Itong area na to. So dito karamihan sa bungad pa lang maraming naglalatag dito mga gulay kasi sa gabi ito latagan ng mga gulay to rito. Sa pagdating naman ng umaga, ito po yung tinatawag Buraotan. Mga iba't ibang mga paninda naman dito.
Yun, marami na rin nag-ano. Alright, so good morning mga guys. So welcome back tayo sa channel natin mga guys. So nandito naman tayo sa Carmen Planas. So samahan naman ako sa para mag-update tayo dito sa Carmen Planas. So shout nga pala sa lahat ng mga OFW from Canada. So lalo-lalo na po sa mga seaman. Shout out po sa inyo, sir, ma'am. So dito naman tayo sa Carmen Planas. So mga kapwa natin ka-vlogger ng Saudi Arabia, sa mga OFW na mga vlogger dyan sa Canada. So shout out po sa inyo. May train, no? So, magkano yung laruan mo, boss? 500. Mga 500 ito mga ito. 500.
Miming. Ayan. Yung ano po, yung car po ng luma po, magkano po ang bintahan vintage po? Oo. 200. Bakal yan, oh. Miming. Ayan. O, pahiram mo na, ha. Yung mga naghahanap din ng mga lumang mga sasakyan, mga guys. So, vintage to mga guys. 200. Ayan. So, naghanap ng mga vintage mga laruan. Car. Uy, sa kanya daw. Hinihingi ata. Yan. So, mayroon naman tayo dito sa mga lumang kamera. Yan. So, naghanap ko sa mga lumang kamera ba? Mga ganun, mga mura-mura. So, magkano benta naman ito? Sandaan na lang ito mga guys. Sa mga ganitong kamera. Sa mga mayroon pa nito mga meron pang ano din. Ito na, magkano bintahan to? Ha? Sandaan yan din. Sandaan yan din. Mayroon din mga safety shoes. Ay, sis, magkano yung safety shoes natin ay? 350. So, naghanap ng mga safety shoes. Safety shoes yung mga 350 lang ito mga ito. Mga bago pa to. Hindi pa gamit mga ito. Mayroon din mga safety shoes dito. Ayan. Tapos mga about ng mga ano. Ito magkano bentahan naman to? Isang set 600 mga ito. Ah, 300 sa mga set na to. Isang lahatan na. So, apat na item. So, 600, 300. Ay, salamat. So, naghanap ng mga lumang mga vintage, mga pedalya dito, mga bike mga guys. Mayroon din mga about doon. Marami rin sinakalahati sinanay no? Yung mga karamihan ng vintage, mga laruan dyan. Mga kutsara. Yan. Yan, pagkwato dito mga ano, mga paninda rito. Naghanap ng mga ganito. Na lumang kamera. Boss, magkano ba bintahan pa nito? Sandaan na lang to, mga naghanap ng mga lumang mga kamera. Yan, tagi sandaan lang daw ito mga yan. Mga ito. Sa mga lumang kamera, mga tagi sandaan. Mayroon tayong mga katol dito, may mga ano tayo, mga yan. Paninda rito. About mga ano, kasirola, mayroon din. So, dami ng mga tao dito mga guys. So, doon tayo palabas tayo. Dito sa area na to. Ayan.
So naghanap pa sa mga about ng mga pisa-pisa sa mga bike mga guys. So dito rin sa Carmen Planas may Burautan din sa mga guys, mga pisa-pisa lang. Dito lang din sa mga naglalatag dito. About mga bike. Ayan, mayroon mga ano, motor, binibenta rin ni boss. Oh. Yung mga motor. Ito mga ano, amplifier magkano? 2.5 amplifier po mga guys. So, may motor kasama yung motor. Oh. Motor boss, magkano bintahan to? 50 mga guys. Oh. Negotiable pa sa 50 mga guys, mga nagbibinta ko mga interesado ng motor. KMX ha. May mga speaker to. May speaker natin boss, magkano? 800 pares sa mga bentahan. Yan. Sa mga about ng mga ano niya dyan, mga guys. Mayroon din sa mga relo rito. So mga portable natin na barina boss. 3,000 kita, 3,000 negotiable pa ng mga presyohan ng mga ito. Dito paninda ni boss dito. Yan ang mga ano sa rito. Okay. Yan. Amplifier, 2.5 yan. 2.5 amplifier. Mga battery, yan. So naghanap, may mga motor din. Binibenta rin yung motor niya mga guys. Sa mga motor. Yan. Ay, salamat. Okay, okay. About sa mga pisa, mga tools dito mga guys. Dito lang din sa Carmen Planas, mga about mga pisa. Titinda ng mga pabango. So, dito naman tayo sa ano. So, doon tayo sa kay Madam. So, shout out po sa dito sa mga sandals. So, dito naman tayo. So, tag 150. Balikan natin si Madam. So, good morning po. Oh, shout out. Tapos dito sa mga about ng mga sandals sa mga Crocs dito mayroon siya. Tag 150 lang ito mga ito. Mga ganito mga okay, so nandito mga Crocs niya tag 150. Morning po. 150 lang ito mga ito, mga tag 150. Okay. Yan, sa mga about mga Crocs ito mayroon sa mga ganitong color win. So dami rin. Solid din. So 150 lang din. So napakasolid mga Crocs na Crocs. Mga Crocs na mga guys, napakasolid lang dito. 150 lang. So iba't ibang mga color win dito mga guys, napakasolid din.
So dito mga guys, hindi lang po ang mga sandals ang mayroon siya. 150 lang po, boss. Mura-mura. Eh madam, magkano na sa mga about naman dun sa mga power tools tayo, mayroon naman din sila dun sa mga pangmasang pang-presyuhan. Sa mga makita mga bentahan dito mga power tools. Kung hindi lang sa mga power tools ang mga matinda niya, mayroon din sa mga sandals dito, mga Crocs dito mga ito. So naghanap naman, salamat madam ah. So naghanap naman ako, so naghanap naman ngayon po sa mga about ng mga itlog mga so nagbabalak pa lang kayo sa mga nagbabalak pa lang naman kayo sana magnegosyo ng mga itlog na pula dito. So murang-mura lang ito mga so galing Pampanga to mga so tatlo 50 na balot. So dito naman tayo sa itlog na pula, 10 ang pula ang isa. Yan. So may bag na rin oh. So kanina ang dami. Ngayon nung dumating tayo, sulit-sulit. So kayo nagbabalak ng negosyo, dito na kayo. Kung may mga grocery kayo, pumunta kayo dito sa Carmen Planas. Napakamura ang itlog pula. Ang bintahan dito sa mga tindahan yan, 15 piso. Dito sa Carmen Planas, so 10 piso lang ang isa. Yung mga binta rito. Yan, mga balot. Galing Pampanga balot ng 3 piraso, 50 pesos. So, pipino, pipino natin 7 piraso, 50. So, hindi mo sa kabila yan, hindi lang 10 piso. Ano? Ano ito yan? 7. Oo, magkano? Oh, tingnan mo, isipin mo, dito lang, murang-mura, 7 pesos lang. Ah, 7 piraso, 50 pesos. Okay. Ano po? Oh, bumili si ma'am, oh. Sarap kamatis yan, ma'am. Kamatis, pang ano dun, oh. Balot, mga Pinoy, alright. So, kung kayo naman nagbabalak naman ang bumili ng cellphone, dito lang sa natin mga Muslim. Okay, boss, shout out. Siyempre, babatiin ba natin din yung maganda? Pag magaganda, babatiin. Katulad ni Madam Ganggang. <laughs> Ay, salamat. Okay, so labo naman tayo sa unahan kung ano pang ma-update natin sa unahan natin, mga okay? So, oh, shout out sa mga lahat ng mga kapatid natin. Ang mga kapatiran natin, shout out po sa inyo. Oh. Ay, hindi ba dito na makita? Saan mo makikita mga relo? Nilulunod sa tubig. Naligo. Wala pang may-ari, niligo, naligo na. Oh. Ayan, oh. Sige, sige. Sige naman guys, ayun, oh. Ganda yun, oh. Yan. Oh, ayun. What? Sa mga about naman na din sa mga ano, dito. Sa mga kapatiran natin Muslim, sa mga ang daming lasa nito, mga about sa mga ano, mga accessory dito. So naghanap sa mga bago, dito lang din. Maranao, tama na. Okay na makita mo ka? Okay. Yan, good. Ano maganda. Kasi mga kapatiran na Muslim natin sa Plang Maranao, no? So, mga pang budget, ang budget meal, no? 200. Mayroon ka ng relo na ligo-ligo sa loob, no?
Yan, mga budget. Ito, madam, magkano to? 150, mga budget meal dito, mga 150. Ano? Hindi po. Dito. Oh, yan sa mga ano lang to. Mga klase. Dalawang daan din to. Ah, 150 ito. Ang dami man ito mga sa mga kapatiran natin dito. Para nga, ngayon lang, ito ba eh. Bago, kahapon. Pero hindi ka nagbibenta nito. Ganito lang sa'yo ito. Okay. Yan, si Madam. Saan galing natin? Taga saan po kayo? Taga Marawi. Laking Marawi ka talaga, laking Marawi. Laking Maynila na Marawi. So, yung mga kapatiran natin dito. Pang budget meal sa mga murang-mura na 150 at pang 200. Itong 200 yung lumulublob sa tubig. Ayan, 150, may 150. Salamat, salamat. Okay po, dito tayo sa ano, sa mga about sa mga